So guys, grabe. Pinagpapawisan na ako agad. So papunta tayo ng Imus. So dala na natin yung mga ibon. Tsaka syempre dala din tayong tripod. No. So nakabike lang tayo guys. Papunta tayo ng Imus. Grabe ang init.
Buti na lang talaga at malapit yung venue kaya nagpedal na tayo. Yeah!
Grabe guys ang traffic. <laughs> Tabi ngayon yung sombrero.
Grabe, sobrang init sa kalsada. Ang ganitong oras, magtatangali.
Dito na tayo sa likod ng ano, City Mall Anabon. Doon yung tropa, yun oh. Sila. Ayun guys. Kakarating na natin. So nandito yung mga ibon natin. Ayan, yung mga entry natin guys. So nandito yung mga tropa oh. So nandito na tayo sa City Mall Anabu. Sa loob. Dahil maaga tayo, syempre, tutulong tayo prepare, no? Mag-aambag tayo sa show. Syempre, ambag lang natin kung ano magagawa natin para sa sports. Yeah.
Dito na simulan na namin mag-prepare. So inaayos namin yung mga table. Dito kasi itutungtong yung mga cages na paglalagyan ng mga kalapate na naka-entry para dito sa pigeon show na ito. Dahil excited kami, kami mga maaga dumating ay nagtulong-tulong para sa preparation nitong event. Kasi lahat naman tayo dito na pupunta at makikilahok, manonood. Lahat tayo makikinabang dito sa pigeon show na to. Mag-enjoy tayo, entertainment.
Yo, mag-aambag muna kami, no? Ito, ito lang ambag ko dito.
Ultimo sa pagkabit ng sticker, nakisawsaw na din ako. <laughs> Grabe din yung excitement ko nung nakita ko yung mga trophies. So sinamantala ko talaga makitulong dito para masilip ko yung mga trophies. Ang gaganda, grabe, nakaka... Mm, sana all. Siyempre yung iba natin tropa tumulong din para sa preparation. Ang labas ko dito taga-video eh. Ako yung taga-document. <laughs>
So guys, naka-ready na yung mga cages. Wala pa tayo nakikita yung mga participants.
Ayan, ready to go na tayo. Hintayin na lang natin yung mga maglalaro sa pigeon show na ito. Anyways guys, ito yung mga trophy. Ang gaganda, no? Ang event na ito nga pala ay sponsored ng El Kampeon at inahahandog ito sa atin ng Philippine Fancy Pigeon Association. All breed show nga pala ito. Ibig sabihin kahit anong breed pa ng kalapati mo dyan, pwede mong ilaro sa mga ganitong klase ng event. Bagaman, marami rin tayong tropa na ini-expect ko na makakabangga natin sa event na ito.
Yo guys, nandito si Nanay Lop. Hello po. Guys, wala tayong kasabat dito ha. Pero generous kasi ito si Sir Alex. So meron siya pabunot. Ako, German Beauty. May pa yung isa oh. Retouch muna ako guys. Ang agad ko na agad.
Marami pa ring matitinding fancier rin dumalo. Grabe.
Yan lang yung retouch natin, ilamos. Okay na yun.
Actually, kaya ako nag-retouch, eh, medyo nai-stress na ako dahil parang wala na naman ako mapipitas.
Namumula yung mukha ko, gago.
Outfit check muna tayo guys.
Siyempre, hindi kompleto ang galawang Mastong kung walang outfit check of the day. So naka-t-shirt tayo tsaka nakapantalon. Kanina naka-shorts, nagpalit lang ako ng pantalon dyan para wala lang.
Hindi, may manok. May manok eh. Ito, may manok. Ba, ganda oh.
Pag ganito guys, sinasamantala kong silipin yung mga iba't ibang mga ibon na dumadating.
two P M na guys, no? Wala pong masyadong tao. Guys, yung may mga entries ng owls, pwede na rin natin niya ipasok. Ito guys, hindi ko alam kung nakakita na kayo ng ganito. Grabe, ang gaganda ng kulay. Sana all talaga. Ayun pa oh. Boom. Grabe oh. Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Grabe oh. Okay na ba yung mga entries natin sa ano?
Dito nagsimula na magdumog yung mga tao. So nagsisilapitan na yung mga nanonood at syempre yung mga kasali din.
Yeah.
Isa rin to sa mga event na naobserbahan kong nag-i-enjoy ang ating mga judges sa pagsipat ng mga ibon na mas nagpataas ng aking excitement.
Ayan oh. Ito yung mga kalapating David. Tapos, ito yung mga kalapating Goliath. Grabe.
Nakakita na rin naman ako ng iba't ibang breed ng mga kalapati, pero every time na mayroong ganitong event, palagi talaga ako naa-amaze makakita ng ibang ibon.
Yung kung alin mas malaki ah, kung yung kalapati o yung mukha ko. Grabe, ang laki nito, men. Sana all.
Camera shy siya.
Ayaw niya, ayaw niya umarap.
Camera shy siya. Yun, yan, yan.
Ayan. Ayan na, nakita na yung mukha.
Ah, dalawa na kayo, idol.
Yun guys, oh. Ang dami, ang angas, oh. Mm. Kalapating bubbles. <laughs> Libre na to. Dakmain ko na. <laughs> Pinakamatangkad, grabe oh. Isa. Dalawang dangkal. Dal- isa't kalahati. Sana all na lang muna tayo ngayon. Grabe, ang gaganda ng mga ibon.
Kayo makikita iba't iba. Yun lang po. Thank you po.
Pero nagpapawisan ako guys. So nag-start na silang mag-judging. Kalapating popcorn. Ayan, Scandaroon. Katabi natin si Nanay Lo. Hey! Guys, grabe ang kokit ng mga kalapati na to. Gidig, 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 gidig. Ang dami nila. Ayan. Ito yung kalapating hindi nagbubuga ng apoy. Ayan. Ang dragon ng mga kalapati. Ayan o, pinakamaangas.
Dito naman guys, gawaran na ng mga tasa. At ito yung medyo tight na part ng judging. So makikita natin medyo seryoso na sila sa pagpili ng mga best breeds.
Ito yung trophy nyo. Ganda oh. Sana all.
At kapag may ganitong mga events, samantalahin nyo guys na magtanong kung paano pumuntos sa pagsipat ng mga kalapati sa mga judges.
Mga pangkarera. Uy, wait lang. Mayroon pang salpak. Ala, anong kulay ito, sir? Opal. Ganda, no? Ayan, opal din. Ito kay Nanay Loop. Let's go, let's go. Ay, ito, almond. Ala, almond. Almond, men. Grabe, oh. Bang. Grabe yung mga entry. Uy, stencil. Ito yung entry ko. Tsaka ito. Bida-bida muna ako saglit, ah. Ayan. <laughs> Ito yung entry ko, guys, no? Ayaw luminaw, eh. Ayan. Tignan nyo naman yung katabi. Boom! Oh, pambasagan. Mm. Op, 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 op. Grabe, ang ganda nito. Tapos, ito yung entry ko. Yeah. <laughs> Sa groom lang yan.
Sa'yo yan, sa'yo yan.
Oo.
Ganda ah.
<laughs> Right, so, oh. Ito magandang banggaan. Bang. Entries din sa inahin, guys. Ayan, oh. Yeah. Bah, naka-second pa nga. Eh. So guys, apat na ibon pinagpipilian ng mga judges, no? So sa malayo sila tumitingin, tinitingnan nila. So atin yung ayun, yung kulay itim. Nandun. So kasama sa pinagpipilian. So kinakabahan ako. Kabado ko sino mauuna. <laughs> So yun guys, sayang. Grabe ang lakas ng ano. Ito yung nanalo na German Beauty, oh. Grabe ang lakas, men. Kinabahan ako. Nagkaroon na sana ako ng pag-asa eh. Sayang! Sayang! So guys, ito yung mga top breeds. Modern Oriental Frill, Budapest, Jacobin, Racing Pigeon, Pouter, German Beauty Homer, tsaka Showking, tapos, yeah, Kalapating Popcorn, English Carrier, yeah. So ito na guys yung mga maglalaban-laban kung sino yung magbe-best in show. Yeah. So yun guys, nairaos din natin, no? Yeah. <laughs> So kakain muna tayo. Guys, nagsama-sama na naman kami. Huwag kayong maniwala dito. Gawa lang to ng A I. <laughs> So guys, pauwi na tayo. <laughs> Saya din ng show. Guys, sulit. <laughs> Big Bang doesn't make sense. I see God in your face, gonna make